Share ko lang guys kung ano yung ginawa ko nung nagkaroon ng food aversion si Gon. Para lang may idea kayo, 2 years old na po siya at currently bumalik na po yung gana niya, kumakain na po siya. So para lang ma-share ko po sa inyo ano yung naging dahilan kung bakit hindi siya kumakain or ayaw niya kumain, ano yung technique na ginawa ko para hindi siya magkulangan ng sustansya, hindi siya pumayat, at hindi rin ako masyado mag-worry. So kung bago ka pa lang sa aking channel at gusto niyo po ng mga ganitong content, may mga pa-pedia tips po ako, parenting tips, at gabay sa pag-aalaga kay baby, subscribe to our channel, Dr. Pedia Mom. Maganda pong kumain si Gon. Nag-start po yan 6 months of age kasi pag 6 months, pwede na po kumain ng isang bata. Unlike sa panganay ko, ang panganay ko na bigyan ko siya ng traditional way of feeding him. So talagang sinusubuan ko, kaya doon siya nasanay. Pero dito kay Gon, mix po ang ginawa ko. Nag-traditional po ako tsaka nag-baby-led weaning. Wala pong problem, talagang kumakain po siya mag-isa. At the same time, nasusubuan ko din siya. Pero nung dumating ang 1 year old, doon na. Nagkaroon na siya ng food aversion. So, tatlong beses ito nangyari at talaga namang iba't iba ang dahilan. Yung unang beses, pa 1 year old na po siya, kumakain na po ng solid food yan. Pero may times na ayaw po talaga niyang kumain. Talagang pag bibigyan mo yan ng ulam, hindi niya kakainin or hindi niya iti-take ito. Ayaw na rin niyang kumain mag-isa. Bago nagkaroon ng food aversion si Gon, nagkaroon muna siya ng bottle aversion. So that's around 4 months to 5 months. Ayaw niyang dumede sa bote. Gusto lang niya sa nipple ko. So medyo nahirapan ako doon. Kasi palagay ko nagkaroon siya ng trust issue dun sa bottle niya. Vinlog ko na rin po yan at check nyo na lang po sa iba kong vlogs ang tungkol sa bottle aversion at kung ano ba ang ginawa ko para <laughs> hindi lang siya magkulangan sa sustansya. So ito, food aversion na to ang pag-uusapan nga natin. Yun nga, nagkaroon siya ng trust issue. Palagay ko ang nangyari, may nakain po siya na hindi masarap or na ayaw talaga niya. Yung ayaw niya yung texture. Kaya ang nangyari ay pag magbibigay ako ng pagkain sa kanya, talagang hindi siya kakain. So, dede lang yung kinain niya. Ilang araw na rin siyang ganon. Kaya, yung ginawa ko nung wala akong pasok, so, ang ginawa ko is, kanin lang ang sinerve ko sa kanya. So, nung pinakita ko yung kanin, hindi, una pala ay may ulam. So, ang naalala ko, prito yung ulam eh. So, nakalagay siya dun sa plate. Sinubo ko siya, ayaw niya. Kasi nakita niya yung ulam. So, hinayaan ko muna mga ilang minuto. Eh, pinagutom ko ng konti. Siguro wala man 30 minutes yon. And then, tinry ko ulit. Inalis ko yung ulam. So, kanin lang ang nilagay ko dun sa plato. So, tinignan niya. Aba, gusto niya. So, kanin lang yung binigay ko sa kanya.
Eh di, tinanong ko kung gusto niya, gusto daw niya. So, <laughs> anong ginawa ko? Kanin lang ba yung pinakain ko? Siyempre hindi, wag lang kanin dapat. Pero tinry ko pa rin ulit na ipakain yung kanin lang. So, sinubuan ko siya ng kanin lang. Again, tinake din niya. Kinain niya. So, third time, ang ginawa ko, tinago ko yung ulam dun sa kanin. Sinubo ko sa kanya at doon, naisahan ko siya doon. Kinain niya. So, yun, hanggang sa naubos na yung pagkain niya dun sa plato at dun ko na-confirm na nagkaroon siya ng trust issue <laughs> sa pagkain. Mga ibang parents, hirap na hirap, kahit itago nila, eh, nagkakaroon pa rin ng food aversion yung baby. So, ang ginagawa nila is dumedede na lang. Itong kwento ko ay pwedeng mag-work po sa inyo, pwede rin hindi. So, parang kumbaga inspirational story lang po sa inyo at makakuha po kayo ng technique or yeah, yung ibang technique para makakain si baby. Yung pangalawang nangyari naman is 2 years old siya. 2 years old ay palagi silang nag-no. Yan na yung time na palaging no ang kanilang binabanggit. So, pati pagsubo, pati pagbibigay ng pagkain, ang sasabihin lang niya, no, kahit gutom siya. <laughs> Yun na yung pangalawang dahilan ko sa kanya, dahil dun sa edad niya. Kaya tinatanong lagi ng aking mga in-laws or at aking asawa, bakit ganyan daw si Gon? So, ang sagot ko lang dyan as pediatrician, dahil 2 years old na siya. So, mapapansin nyo, kayo mga mommies, kapag pa 2 years old na si baby, hanggang 3 years old, palaging no yan. At nagkakaroon nga ng food aversion. Ayaw na nilang dumede, ayaw na nilang kumain. At isa pang reason ay distracted po sila sa paglalaro. Kasi mas pipiliin nila maglaro kaysa sa kumain. Pero syempre tayo mga mommies, ang ating goal ay makapagbigay ng sustansya sa kanya, hindi sila magutom. At syempre, kailangan nilang ma-energize. So, anong ginawa ko dahil ilang araw na rin siyang hindi masyadong kumakain ng maayos? In-spoil ko po siya. Paano? Niluto ko yung paborito niya. So talagang kahit may ulam po sa bahay, nagpabili po, hindi, hindi ako nagpabili. Kami yung bumili ng ingredient. Talagang nagluto po ako ng sigang. <laughs> Eh, kami pa man din, ayaw namin ng maraming ulam sa bahay. So, kahit merong ulam sa bahay, dahil nga ilang araw nang di kumakain si Gon, nagluto po ako ng sigang. At nung andyan na yung sigang, dahil yun po yung gusto niya, edi kumain siya, hindi tumalab yung no niya. So, yun yung pangalawa ko pong ginawa. Kung sa inyo naman mga mommies, ang pwede nyong gawin, kung gusto nyong i-spoil si baby, kung gusto nila ng Jollibee, ng spaghetti, usually spaghetti yung gusto nila eh, dahil makulay nga, may hotdog, pwede nyo pong gawin yon.
Kahit may ulam na sa bahay. Isipin niyo lang kung ano ba yung talagang gustong-gusto niya, kahit masakit yung ngipin niya or kahit busog siya, ay kakainin niya. Kung gusto niya ng fried chicken, then pagluto niyo siya ng fried chicken, kung ilang araw na siyang hindi kumakain at puro lang siya gatas. Isa pa, kung wala naman siyang ibang symptoms like fever, vomiting, abdominal pain, at active naman si baby, wala po siyang sakit, talagang ayaw lang niya. Nasa phase siya na ayaw lang niya kumain. So, ang advice ko po is spoil niya siya ng pagkain na gusto niya. At yung third time na nagkaroon na naman ng food aversion si Gon, ito, recent lang. Siguro after 4 months after niya nagkaroon ng food aversion, na nagkaroon na naman siya, ayaw na naman niya kumain, dahil to sa pagngingipin. May vinlog na ako about dito dahil kasama yung paglalagnat dito sa pagngingipin at dun ko rin na-confirm pwedeng konektado ang teething and fever. So, paano ko na-confirm? Kasi nga ilang araw na siya hindi kumakain. Ayaw niya ng solid food, ayaw niya ng sabaw, basta't kanin. At ayaw din niya yung dede. Noong nakaraan, ayaw niya kumain, gusto naman niyang dumede. Pero ngayon, ayaw din niya dumede. So, naisip ko, dahil 2 years old na siya, more than 2 years old na siya, ayaw niya dumede, baka ayaw niya yung nipple, at ayaw niya yung solid food, ayaw niya kahit may sabaw. So, chinek ko yung gums niya. Sabay na tumutubo yung kanyang ngipin. Papakita ko na lang po sa inyo dito. So, sabi ko, paano siya kakain? Ayaw niya dumede, ayaw din niya kumain. O, paano siya makaka-receive ng pagkain? So, ang ginawa ko is Cerelac. So, gumawa po ako ng Cerelac. Actually, para sa akin talaga yon. <laughs> Fun fact lang, bumibili po ako ng Cerelac, hindi po para sa mga anak ko, para sa akin talaga. <laughs> Kasi hindi sila kumakain nun. Ayaw nila nun. Pero gumawa po ako. At pinatikim ko po kay Gon yon. Biruin mo, gusto pala niya. Gusto niya yung Cerelac. Talagang kinain niya at tinanong ko pa kung gusto niya. Oo daw. So, siya yung umubos ng Cerelac ko. So, doon ko na-confirm na, okay, masakit talaga yung gums niya. Pwede niyo pong gawin yon mga mommies, ha. Kung meron po kayong cereals dyan or malambot, anything malambot, pwede kayong mag-puree ulit. Kung ayaw niyo ng Cerelac, okay lang. Pwede kayong mag-puree kung ayaw po niya kumain dahil sa pagngingipin. At wag po dapat sobrang init. Malamig is better. Kasi sore po yung gums nila. So, yung malamig na pagkain, makakatulong po yan dun sa pagngingipin ni baby. After ilang araw, ay naging okay na siya at bumalik na nga yung gana niya sa pagkain. Naalala ko kahapon, while sinusulat ko tong script na to, may nag-teleconsult sa akin. Patient ko siya sa aking online consultation. Ang problem niya, yung pagkain din ni baby. Ay, hindi, ang pagdede pala niya, kasi okay pala yung pagkain niya. So, mas maganda ma-discuss ko to sa bottle aversion eh, kasi iba yung food tsaka yung bottle aversion. Hindi siya dumedede. Pa 1 year old na, ay, 1 year old na siya, 1 year old na siya, and then, nakaka 4 ounce na siya ng gatas. Hindi siya humihingi hanggat hindi siya bibigyan. So, hindi siya dedede dahil hindi siya humihingi. So, hindi siya dedede hanggat hindi siya bibigyan. Tapos, yung 4 ounce daw is 30 minutes to 1 hour pa niyang mauubos. Diba yung mga ibang babies talagang parang kadede lang niya, ubos na agad. 1 minute to 2 minutes lang. Siya talagang 30 minutes. Ma-okay naman daw yung kanyang nipple. So baka meron po sa inyo na ganito din ang kwento. Pwede niyo pong i-comment down below at mabasa po ng mga ibang nanonood. So, yun lang. Sana nakatulong po ang video na to. Sana nakatulong ang kwento ko at sumubaybay po kayo ulit sa aking mga next videos. So, paalam!